Madalas kong maitanong sa aking sarili, bakit ba ako sinilang sa mundong ito? Bakit ba ako pinanganak para lang makalasap ng kabiguan? Bakit ba ako pinanganak para masaktan? Bakit ko naranasan na isilang sa isang pamilyang nawasak? Sa pakikipagsapalaran sa buhay, maraming mga pagsubok, mga kabiguan na sanhi ng aking pagkalugmok. May dahilan ang Maykapal kung bakit nangyari ang lahat ng ito sa akin. Sa kabila ng lahat ng aking mga kabiguan, mga paghihirap, at mga naranasang mga pasakit, hindi ako nawala ng pananampalataya sa dakilang lumikha. Tinulungan niya ako. Siya ang tanging naging kakampi ko. Naawaan ako ng dakilang lumikha. Maraming salamat. Ngayon, matagumpay ang aking buhay dahil sa dakilang lumikhang sa aking gumagabay. Ngayon alam ko na ang dahilan ng aking pagsilang, ang aking pag-iral sa mundong ito. Nais niya ako ay maglingkod sa kanya. Nais niyang ipakita sa mga tao, manalig ka lang, hindi ka niya pababayaan. Gusto niyang maging inspirasyon sa mga taong tulad kong nahirapan sa mundong ito. Ngayon, alam ko na ang dahilan ng aking pag-iral sa mundong ito.